Di naman sa pag-ano. Di naman sa pag-ano, pero naku, eto na naman po siya. Tahimik na sambit ni Norma sa sarili. Tuwing ganito ang simula ng pananalita ng kanyang kaibigan si Tess, alam na ni Norma ang kasunod. Either magyayabang, manlalait, o mangungutya ito. Bakit nga ba ganun? Does saying, di naman sa pag-aano, give us a license to criticize others? Does this phrase all of a sudden make us humble in our pagyayabang? Ayaw na sanang marinig ni Norma kung gaano na namang kagaling ang kanyang kaibigan at kung gaano kawalang kwenta ang ibang tao. Mabait naman ang bestie niya if only Tess would stop the constant bragging and mocking of others. How can she lovingly correct her friend without losing the friendship? Well, humor saved the day for Norma. May bigla siyang naalalang joke na maaaring makapagpatigil sa pagyayabang ng kanyang friend. Tess, lapit ka sa akin, sabi ni Norma. Sabay buga ng hininga sa mukha ng friend. May bad breath ba ako? Nanlaki ang mga mata ni Tess. Ah, wala naman. Bakit? Sagot ng pilyang Norma, ay, mabuti ka pa meron. Sabay halakhak. Di malaman ni Tess kung paano magre-react. Did she really have bad breath? She covered her mouth and tried to smell her breath. Nagpatuloy si Norma na kunway deadma. Tess, talagang the best ka, bestie. Di naman sa pag-ano ha, pero ikaw na ang meron ng lahat. <laughs> Medyo natigilan nga si Tess, not really understanding what hit her. Hopefully, she'll eventually figure it out in a few hours. Oh, joke lang. Tara, ice cream muna tayo, ang yaya ni Norma, while silently praying that Tess would have an encounter with the Holy Spirit and can teach her about humility. Let's pray. Heavenly Father, naway paalalahanan niyo po kami na di na namin kailangan pang magyabang. Love niyo naman po kami as we are in our successes and in our failures. There will always be someone better or worse than us, and that's okay. Wala naman pong kompetisyon. We ask for your grace to be secure in who we are in you. Turuan niyo po kami to learn how to lift up others instead. In Jesus' name we pray. Amen. Isulat itong three C's. Compare, compete, criticize. Basahin bago magsalita. Avoid these three C's at all costs. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa akin, sinasabi ko sa bawat isa sa inyo, huwag ninyong pahalagahan ang inyong sarili ng higit sa nararapat. Sa halip, pakaisipin ninyong mabuti ang tunay ninyong katayuan ayon sa sukat ng pananampalatayang ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa inyo. Romans chapter twelve, verse three. I'm Mari Kaimo. Thank you for joining us. God bless you.